Magandang araw pong muli sa ating lahat. Welcome back po sa aking channel, Pakner two point oh. Tayo pong muli ay magkwentuhan habang tayo po ay papasok sa trabaho. Ngayon po ang ating pag-uusapan ay maganda ba ang buhay sa Canada? Marami pong nagpo-post sa YouTube na ayaw na raw po nila ang buhay sa Canada. Nag-uuwian na daw po ang mga imigrante from Canada dahil ayaw na raw po nila ng buhay dito. At kung ano man po yung kanilang dahilan ay siguro ay yun ang kanilang naramdaman o na-experience. Sa akin pong pamamalagi o paninirahan sa Canada sa loob po ng labing isang taon ay hindi ko po masasabing marami na pong naghihirap na mga imigrante sa Canada at mga nag-uuwian po na imigrante sa Canada. Dahil in my own experience po ay hindi ko po masasabi yon dahil hindi ko po yun naranasan. Kaya po napakaswerte ko na hindi ko po naranasan yung mga sinasabi po nilang paghihirap na yon. Dahil kung ikukumpara po yung buhay ko sa Pilipinas dati ay napakalayo po dito. Ang una po nating pag-uusapan ay ang peace and order. Sa Pilipinas po kasi, pag sinabi mong peace and order, ano po yung una niyong maiisip? Krimen, holdapan, kidnapping, kidnap for ransom, ano pa po ba? Marami pa po. Marami pa. Scammer, illegal recruiter, mambubudol, ang dami po. Pero po, hindi naman po sa sinisiraan ko ang ating bansa. Sinasabi ko lang po yung mga naranasan ko nung ako po ay nasa Pilipinas pa. Na yan po yung aking dream naman na sana isang araw po ay, uh, malutas po ang problemang yan sa atin. Ang problema po sa peace and order. Dahil sa ayaw po at sa gusto natin, aminin po natin na malaki po ang problema ng bansa sa peace and order. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon sa aking biyahe. Kaya po samahan niyo ako. Ang peace and order po rito ay napakaganda. Ang baba po ng crime rate ng Canada. Dito po sa aming bayan, sa Fort Saskatchewan, ito po ay, uh, sakop ng Alberta at sakop po ng Metropolitan Edmonton. Ito po ay, uh, isang bayan na meron lamang, uh, twenty-nine thousand up to thirty thousand population po.
Pero wala po ritong malalaking krimen. Napakaliliit lang po ng krimen dito at napakabihira pa. Kaya ang ganda po ng peace and order. Hindi ka po matatakot na lumabas ng bahay dahil baka ma-hold up ka, baka, baka, baka ma-rape ka, baka mabudol ka. Dito po, wala pong ganon. Nang, uh, kaya po napakasarap mamuhay dito sa Canada dahil po tahimik, wala pong mga krimen o maraming krimen na gaya po sa atin sa Pilipinas. Kaya po dito, meron kang peace of mind. Kaya hindi po ako naniniwala dun sa mga nagsasabi na ayaw na nila sa Canada at uh, mahirap daw po ang buhay sa Canada. Hindi po mahirap ang buhay sa Canada. Ang buhay po dito ay uh, Class A. Yun nga lang po, talagang uh, kailangan mo magtrabaho para mabuhay. Ganon din naman po sa Pilipinas eh. Kailangan mo rin magtrabaho para mabuhay. Pero bakit po sinasabi nilang masarap sa Pilipinas, kahit hindi ka magtrabaho, mabubuhay ka? Opo, yun po, yung mga taong umaasa lang sa kanilang pamilya, ayaw magtrabaho, matutulog, kakain, gagala. O, yun po yun. Yun po yung mga taong walang trabaho pero nabubuhay. Kasi nga po, eh, ano, graduate sila ng P A L. Palamunin. <laughs> Sorry po, biro lang. Yun po yun. Kaya sabi nila, ah, sa Pilipinas, mabubuhay kami. Kahit na ano, kahit na hindi kami magtrabaho, mabubuhay ka. Pero yun namang kasama mo sa bahay o yung pamilya mo, eh, kinukuba na sa katatrabaho. Ikaw naman eh, tagakain lang. Di ba? Ang sarap ng panood mo sa T V, nakataas pa yung paa mo. Pero hindi ka naman nagbabayad ng kuryente. Ang galing mong gumamit na internet, hindi ka naman nagbabayad na internet. So yun po yung masasarap ang buhay sa Pilipinas. Kasi po hindi po sila nagtatrabaho. Sila po yung mga, mga tinatawag nating uh, P A L. Ayan po, sila po yung nagsasabi nun. Pero kung uh, tungkol po sa sarap ng buhay, yung saya sa Pilipinas, iba po dahil uh, totoo pong masaya sa Pilipinas. Pero yung saya na yon, nasaan po yon pag kumakalam na yung sikmura mo? Kayo po ba isasaya pa pag kumakalam na yung sikmura nyo? Di ba? Mukhang maasim na yung ngiti nyo.
Ayan po yun. Kaya po hindi ako naniniwala doon sa mga taong nagsasabi na mahirap ang buhay sa Canada, naghihirap na sila sa Canada. Hindi po yun. Siguro po kaya sila naghirap, eh tamad sila. Ayaw na nilang magtrabaho. Gusto po nila eh maghayahay na lang. Eh kahit naman sa ampung bansa, hindi po pwedeng panay hayahay lang. Dapat po magtrabaho ka para mabuhay. Kung hindi ka magtatrabaho, dapat merong tao magtatrabaho para sa'yo, para mabuhay ka. Eh, kung ikaw po ay isa doon sa gustong may magtrabaho para sa kanya, para mabuhay, eh napakaswerte po nun. Yun po ang masasabi ko na kapag po may ganon, eh, ang masasabi ko po ay sana all. Yun po, yung peace and order po. Balik tayo sa peace and order. Ang peace and order po sa Canada ay napakaganda. Napakababa po ng crime rate. Wala pong kidnapping, wala pong nakawan, wala pong hold-upan, wala pong snatching, walang mandurukot, hindi ka madudukutan. Yung pong wallet po, pag naiwanan mo sa isang supermarket o isang mall, maibabalik po sa'yo. Yung cellphone mo, maibabalik sa'yo. Kukunin mo po ron. Pag po binalikan mo yon sa kung saan mo naiwanan, nandun na po yon sa customer service. At kung wala pong customer service yung isang lugar na napag-iwanan nyo, malamang po mapupunta yon sa police station dahil may magbibigay po, yung po mismong nakapulot, ibibigay po nila yon sa police station. Ganun po napakabait ng mga tao po rito sa Canada. Kaya po ang ganda po ng peace and order nila. At ang mga tao po rito, lalo na yung mga, mga senior, napakababait po. Pag nasa lubong ka po nila, lagi sila magsasabi sa'yo ng hello, hi, how are you? Kaya po kami mga <laughs> Pilipino nagagaya na. Kaya po nagiging habit na rin namin yung laging bumati, laging magsabi ng thank you. Dito po miyat-miya, bawat kilos nila, kaliwa kanan, maririnig mo, thank you. Kahit po sila ay walang nagawang kasalanan sa'yo, lagi po silang nagsisay ng sorry. Yan po, kaya po kami mga Pilipino, lagi na rin nagsosorry. Dahil nahawa na po kami sa kanila. Napakababait po nila, kaya ang sarap pong ano, manirahan po dito. Ang pakiramdam po namin dito ay parang welcome na welcome po kami. Wala po ritong diskriminasyon. Hindi ko po nararamdaman dito yung, uh, yung malaking diskriminasyon. Dahil po kung, kung sa experience ko po ay uh, ang babait po ng mga tao po dito sa Canada. Lalo na nga po yung mga seniors. Hindi po gaya sa atin na pag pinag-usapan diskriminasyon, nako, ang layo po ng agwat ng mayaman at mahirap.
Pag mayaman ka, iba ang tingin sa'yo. Pag mahirap ka, ang baba ng tingin sa'yo. Dito po, hindi niyo po makikita kung sino ba yung mahirap o sino ba yung mayaman. Pare-pareho lang po kayo ng buhay dito. Yung pong mayaman, nagsashovel ng yelo, nagmomow ng kanilang lawn, nagtatabas ng damo katulad ng mga mahihirap. Sila po ang naglilinis ng kanilang bahay gaya ng mahihirap. Kaya paano po niyo makikita kung sino ang mayaman o mahirap? Eh yung pong ginagawa ng mayaman, eh ginagawa rin ng mahirap. Yung pong sasakyan ng mayaman, sasakyan din po ng mahirap. Yung pong damit ng mayaman, damit din po ng mahirap. At yung pong pagkain ng mayaman, pagkain din po ng mahirap. Kaya paano po natin masasabi kung sino po ang mayaman at mahirap? Malalaman lang po natin kung sino po ang mayaman at mahirap pag nakita na nyo yung kanilang mga assets. Yun po yung, doon na po nyo malalaman kung gaano sila kayaman, kung gaano kalaki ang kanilang lupain. Pero kung sa unang tingin lang po, hindi nyo po makikita kung sino ang mayaman at mahirap. Dahil kung may malaking bahay po ang mayaman, may mga malaking bahay din naman ang mahihirap. Kasi po dito, eh, kaya pong bumili ng bahay ang kinikita ng isang regular na empleyado. Basta po kayong mag-asawa ay parehong may trabaho, makakabili po kayo ng bahay, hindi po kayo mahihirapan. Kaya yung pong peace in order, peace na peace po kayo dito. Kaya po maganda para sa akin, maganda po ang Canada. Yun nga lang po, paycheck to paycheck pa rin po ako, pero bakit ko nasabing masarap po rito kung ako naman ay paycheck to paycheck? Kasi po, yung pong uh, pera ko na kinikita, yung pera naming mag-asawa na kinikita sa loob ng isang buwan, eh sumasapat po sa pang-araw-araw namin na buhay sa loob ng isang buwan. Pero meron po kaming sasakyan, meron po kaming bahay na binabayaran, meron po kaming mga anak na kailangang bigyan ng uh, budget din. Kaya po, paycheck to paycheck din po kami. At kung may konting sobra, yun po yung naipapadala namin sa Pilipinas na naitutulong naman natin sa ating pamilya sa Pilipinas kung may sobra. Kaya po kailangan pong ibalanse. Kung ano lang po yung sobra, yun lang po yung pwedeng maibigay. Kaya sana po sa aming mga pamilya sa Pilipinas, sana po ay nauunawaan nyo kami na paminsan-minsan o kadalasan po ay hindi namin maibigay ang inyong kahilingan dahil po gaya nyo, eh sumusurvive lang din po kami dito. Magkaiba nga lang po ng antas. Pero ganun pa rin po ang buhay. Wala rin pong pinagkaiba. Kakayod ka rin para mabuhay. Gaya po sa Pilipinas, kayod lang, kayod lang para mabuhay.
Kaya po, balik po tayo sa peace and order na naman. Nawala po tayo. Yun nga po. Tahimik po dito. Walang nakawan. Ang karamihan po ng bahay dito, wala namang bakod. Kasi po, wala namang magnanakaw dun sa loob ng bahay. Dahil po walang akyat bahay po dito. Walang akyat bahay, walang akyat bakod. Wala pong magnanakaw sa'yo. Kahit nga po maiwan mo ng bukas yung bahay mo, walang papasok. At kung may mga nakawan man po dito, eh napaka-isolated cases po. Doon po sa lugar namin, sa Fort Saskatchewan, eleven years na po ako doon, pero wala pa pong major na nakawan na nagawa. May mga nagnanakaw po, yun yung mga adik-adik. Pero bihira din po yun. Kasi po dito, sosyal ang adik. Meron silang pambili ng pang-adik nila. Kasi po nagtatrabaho sila. Kaya meron silang pambili ng pang-adik nila. Yung pong uh, nagnakaw na adik, eh siguro po eh masyado ng malaki yung dosage na kailangan niya. Kaya po malaki na yung kailangan niyang bilhin na pang-adik. Kaya po kailangan niyang magnakaw. Pero bihira po yun. Napakabihira po. Kaya po pag peace and order po ang pinag-usapan, tahimik po dito. Masasabi ko pong number one ang Canada sa peace and order sa buong mundo. Unang-una po yung armed forces nila. Hindi po lumalaban sa gera ang armed forces nila. Hindi po sila trained para lumaban sa gera. Ibig sabihin po, wala po rito masasamang tao, masasamang loob. Kasi po ang armed forces nila ay hindi trained para makipaggera. Ang armed forces po nila dito, tumutulong lang po sa humanitarian mission sa mga bansang kailangan ng humanitarian mission. Pero never pong nagpapadala ng soldier ang Canada sa ibang bansa para po lumaban sa gera. Wala pong ganun. Kaya ang ganda po ng peace and order dito. At dito po, talagang ginagawa po ng pulis ang trabaho nila. Lagi po silang visible sa community. Kaya po marami ring uh, natatakot gumawa ng krimen dahil visible po ang mga pulis sa community. Talaga pong uh, ginagawa nila ang trabaho nila. At hindi po sila mapang-abuso na pag may kaso ka, ay susuhulan mo lang sila. Hindi po sila ganun. Kapag po sila ay sinuhulan mo, nako, huhulihin ka pa. Kaya po hindi pwede rito yung pag nahuli ka ng uh, police traffic, oh, papaipitan mo lang ng ng tatlong ulo o kaya yung kulay blue, eh libre na yung kaso mo. Ah, dito po, pag pinaipitan mo yung lisensya mo ng uh, suhol, abay madodoble po ang kaso mo. Kaya yan po yung mga hinahangaan ko sa mga kapulisan po ng Canada at kasundaluhan ng Canada. Sila po ay napakababait. Ipinapatupad po nila kung ano man yung sinumpaan nilang tungkulin ng walang bahid, dungis. Hindi po nila dinudungisan ang kanilang uniforme. Kaya po ang masasabi ko sa peace and order dito po sa Canada ay napakaganda. So yun lang po muna ang ating kwentuhan. Hanggang sa muli po. Sana po ay huwag kayong magsawa sa aking channel. Hanggang dyan lang po muna at sa susunod po uling kwentuhan natin mga kapakner two point oh. Mabuhay po kayong lahat. God bless po.